Uh, ito ah, hindi rin malayong magkaroon ng martial law pagka si Bongbong ang uh, sorry, sorry bro, pero I know, ewan ko, binigyan ako ng uh, ng uh, discernment ng Panginoon na ganun ang ano ko. Pero hindi malayo na magkakaroon ng martial law ulit. At yan ay pagsisihan ng taong bayan.
Anong basehan ninyo dun, sir? Sa discernment?
Maniwala kayo sa akin, ang pagsisisi, lagi kong sinasabing nasa huli. Oh, mark my word. Uh, kung yan talaga ang gusto ninyong bayan, kung yan ang gusto ninyo, sige, gawin ninyo. Pero sinasabi ko sa inyo, malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng martial law ulit. Sige.
A few moments later.
Para sa'yo. Kung ito ang dahilan upang magkasundo tayo. Ito ang tanging paraan na naisip ko upang magkaisa damdamin mo.